Maring Ili na kaya kami na ng gulay na langka.
Ay, oo, yan ang masarap.
Ay, yan daw ay iinitin nyo ha.
Yan.
Iinit din itong Maring Ili na iwan sa turbo.
Ay, oo. Nagkaiging <laughs> pag iniinit ay di kakainin.
Painimin mo, painimin mo, lalagyan mo ng konti.
Yan ay nilalagyan namin ng suka eh, para hindi masira. Hindi mo ata nilagyan.
Ay, tanggal na yung ulo. Tanggal na yung ulo.
Hoy, Judy, naghahanap ng haba ng liig mo. May nakita. Malamig na. Isang mig. Natutuwa. Natutuwa si Chong. Chong!
Kapatid ng nanay mo o ano?
Hindi tiyan ninyo.
Panganay.
Ah, kapatid mo.
Kapangnayan ko na dati. Ko, kapanganayan.
Ah, panganayan.
Parang ikaw ay oh, malamig. Nagpalamig na raw siya.
Ay, malakas pa.
Kaya napalamig naman din ay.
Babarinig ka na sa tubig. Bisa.
Iinit alan ba yung ano, ulam? Init natin yung inihaw.
Ay, mag-iihaw ulit ako.